Sobrang hirap talaga pumasok ng pagiging vlogger dito sa YouTube, mga idol. Kaya ako, ganun pa man, kahit sobrang hirap, hindi ako sumusuko. twenty nineteen pa ako nagpo-post dito sa YouTube. So wala man lang ako na-grind kahit isang follower. So ngayon, ah, nag-update si YouTube, pwede nang mag-remix. So ngayon, sinubukan kong mag-remix, baka sakali makuha ko ng, ng subscriber. So doon, ilang taon din ako nagre-remix, walang nakapansin sa akin hanggang nanood ako ng nanood ng mga content creator, mga vlogger na nagtuturo ng mga tips. So sinunod ko ng sinunod yung napapanood ko sa kanila hanggang nakagrind ako ng subscriber doon lang sa pagre-remix. Pero kahit ako nagre-remix, marunong din akong gumawa ng uh, mag-video ng sarili ko. Hindi ako umaasa sa remix kasi yung remix, ginagamit ko lang siya bilang uh, makagrind lang ako ng subscriber, kasi kung sarili kong video, wala talagang manonood sa akin dahil sino ba lang ako para panoorin ng mga hindi nakakilala sa akin. Hindi naman ako celebrities. So kaya kung ikaw ay nagbabalak or nandito ka na ngayon sa pagbablog sa YouTube, mahalagang tandaan natin na yung panonood natin ng mga mga tips or mga vlogger na nagbibigay ng uh, tips kung paano gagawin. Importante na manood din tayo sa kanila para meron tayong mapulot na kaalaman. At uh, kung hindi dahil sa kanila, eh, siguro hindi ako makagrind ng follower, uh, ng subscriber dito sa YouTube ngayon. So malapit na ako sa five thousand subscriber, mga idol. Uh, dahil lang dyan sa pagre-remix. Pero yung remix na yun, hindi ko inasahan na uh, makukuha ko yung requirement ni YouTube dun. Ang sa akin lang talagang habol dun is nagre-remix lang ako para makuha ako ng subscriber. Dahil nga kung sarili kong video yung gagamitin ko, wala akong makuhang subscriber dahil nga walang manonood sa akin. Dahil hindi naman ako celebrity, hindi naman ako kilala, wala akong kakilalang vlogger na nag, uh, nagpasikat sa akin. So, kaya mahirapan talaga ako na gumawa ng sarili kong video para i-grind ng follower. At wala rin naman ako masyadong kaalaman pagdating sa mga tips, sa mga sa mga video na nagbibigay ng mga kaalaman. At dahil malikot din yung utak natin bilang porsigido tayong mag magbablog or porsigido tayo na magiging content creator dito sa YouTube, siyempre nanonood ako ng mga Nagbibigay ng tips. Marami akong idol dito sa YouTube na mga pinapanood ko na nagbibigay ng mga idea kung paano magiging vlogger. So, numero uno dun, sinanay ko yung sarili ko muna sa camera kung paano magsalita para sa ganon, pag dumami yung subscriber ko is marunong na rin ako magsalita ng sarili ko. At uh, hindi lang ako umaasa dun sa pagre-remix dahil mahirap pag yun lang yung inasahan natin. Wala tayong personal na uh, video, wala tayong sariling video na ipipresenta sa YouTube. Mas maganda talaga yung marunong ka magsalita ng uh, nakaharap sa camera at marunong ka mag-isip ng content. Uh, yung pagre-remix kong ginagawa is hindi talaga yun yung uh, parang niche ko. Napilitan lang ako mag-remix dahil wala akong makuhang subscriber pag hindi ako nag-remix. Pero ngayon na may subscriber na ako, eh, pagsikapan kong makagawa ng sariling content. So, yun lang yung masasabi ko sa inyo mga idol. Maraming maraming salamat sa panonood. See you sa next video. Uh, peace out.